Mabisita po tayo sa kabilang ilog mga FarmVin. Titingnan po natin yung sitaw po. Anong nangyari ah. Pagkalipas po ng bagyong Opong. Yan po ang ating ilog oh. Medyo labo po. Kanina po napakalaki nito ay. Ano may kaya? Ah, si mami po. Kasama natin. Yan. Kaya naman pong tawidin mga FarmVin. May order po na sitaw kaya tayo pampitasin. Kuwari ko po yun ay tumbahan. Gawa ng mahuna na po ang poste nun ay. Sayang po yun. Tingnan po natin. Ang panahon po dito makulimlim pa. Yan oh. Pero dito nasikat naman po ang araw na oh. Palabas na po ng ano, Pilipinas po yung ating bagyong Opong. Sabi nga ni mami po ay napabilis daw ba? Sabi ko mas maganda yun. Kaysa naman yun eh mag-stay pa sa ating bansa ano po. Mahigit lumabas na ang ano ay bagyo. May patula dyan may ah. Mga pitas din tayo. Ay, daming patula may oh. Yan. Yan oh, naghanay may oh. Yun doon sa mother cow. Kabi-kabila mayroon yan oh.
Ayun!
Oo, yun pa. Sa gitna, ang laki oh.
Sige na, sige.
Oo.
Tapos sabi ko, isa na tayo.
Yung isa sako pa nga tinadala.
Ay, tawag siya. Alaglag.
Yan oh. Ayos naman po rin patula natin. Kaya lang ay yung iba ay medyo lumaylay po ang sanga. Ay may bunga pala. Ayan po oh. Mapitas po tayo ng patula. Hmm, sabi niyo. Lagay natin.
Ayun, daddy.
Are po oh, ah. Sinasabi na ah. Pag may tanim, tatlo agad ito ano.
Pwede na ba yung maliliit?
Dalawa lang.
Oo.
Hmm, tatlo po ay maliliit pero pwede na yung dalawa. Ay, apat pala ito. Hmm. Ayun, alanganin pa.
Oo. Liit pa.
Ayun.
Dito na lang, kabila.
Yan oh. Bango po oh. Hmm. Hmm. Patula po, native na patula.
Pera na naman. <laughs> Pera na naman. <laughs>
thirty ang kilo. Pero ito sa iba yan ang mahal po.
O, ba, tamo na uga din nga ang puno.
Hmm. Sa iba po yan ang mahal ng mga ano gulay.
Gulay.
Sa atin po ay hindi. Tama lang.
Sa bayan daw po ay ninety ang kilo ng sitaw.
Nang, mm, ano ba yan?
Sabi nung may-ari ng tindahan.
Para po. Ay, dami. Salamat po sa blessing. Kahit po bumagyo ay may tira pa rin. Oh.
Natira pa din. Huwag mo bagsak.
Tara pa oh. Tabing bahay, may meron pa rin.
Oo. Diyan.
Talo, baka maya ha.
Saan?
Ay, doon sa dulo.
Doon sa dulo.
Doon.
Doon ba wala? Huy.
Saan ba? Ano nga Baka may ahas tulog dito.
Hmm. Tulog naman pala eh. Ah. Ang kato.
Ay, laki yun eh. Oh. Ang dami po.
Aba, hindi ko ginagawa mo.
Ah, kapalin ang susunod.
Kasi, oh. Sunod-sunod, oh. Tatlo agad dito. Meron doon, ah.
Ayun.
Isa. Diyan.
Dalawa yung wakit ko.
Oh, tamo naghiligan din nga akong pinagkabagan, ano.
Doon ako mapunta mi. Dito ka na.
Oo. Baybayin mo yun pag ganun at baka meron.
Ang dami na rin oh. Ah, di ba ang ating sitawan? Maliliit pa.
Ay, wag.
Alanganin pa may oh.
Ay, wag.
Mga Lunes pa po yung iba. Ang dami. Sabay-sabay po ng Lunes. Alanganin pa ay, ang dami.
Hindi yan natumba ng bagyo. Tinumba mo yan.
Ha?
Hindi nalapak ng bagyo. Nilapak mo.
Tatay. Hindi ko ha.
<laughs> Hindi ba pwede yan?
Alanganin pa.
Yon?
Kasama na rin oh.
Tsaka yon?
Ha?
Tsaka yun nandun?
Meron pa oh. Dami. Isang araw. Yan, magkakasabayan.
Dalawa? May pambenta ka na naman.
Sampu isa ito ano, hindi lang.
Hindi, ano?
Dose, sampu.
Oo.
Depende sa ano po, laki.
Katimbang.
May doon ka umikot, doon ako. Doon ako mako.
Sige.
Otso. Parang ito po ay katumbas ng isang kilong palay, otso pesos.
May pa nga patuloy tanim mo.
May pa po ang patula, otso oros diyes.
Oh, patulang ay thirty ang kilo.
<laughs> Ay, siya nga pala, ano.
Ang palay ay magkano?
Hmm. Otso po ngayon, sampu, sila utol.
Patuloy na lang tanim nyo.
Nakakapaluha po ang presyo ng ano ngayon, ng palay po, talagang lugi po.
Palay. Hmm.
Sila utol ay lugi.
Patuloy na nga lang itanim mo.
Ay sa bagay tayo naman po yung lugi din dito. <laughs> Wala ko ano. Lugi din po tayo din halos. Biruin mo. Nakasiyam na sako tayo, pati tracer hunos.
Dalawang supot na.
Ay dalawa sakong abono.
Dalawa. Abono. May labor pa.
Labor, ang traktor, hindi natin ano yun. Hindi natin kinukwenta.
Lugi talaga.
Basta ang mahalaga nga po ay yung pangkain. Baka nga po susunod daw pong anihan or taniman ay hindi na po magtatanim ng maramihan. Yun na lang pong pangkain ang itatanim ng mga farmers po. Ganun nga po, hindi nga po pinapakinggan yung ating mga hiling na pataasin po ang presyo ng palay. Kaya baka po susunod na anihan, ah, na taniman po ay mga pansariling tanim na lang po, hindi na magbibenta.
Ay, ang dami niyo.
Mm.
Ay, wala rin naman po talaga mangyayari.
Susunod.
Talagang lugi naman po. Yung dati po. Yan ang ganda po. Ay, wasak po ang ating ano.
Ay!
Baling huyanan.
<laughs> Anong nangyari?
Ay, yan ang nakakalungkot. Ay.
Ay, giba.
Ay, pamandin ay may bunga na.
Bunga? Ay, di may laman na yun.
Oo.
Tingnan daw natin.
Ay, naku, naka,
Baka may laman.
ay, nakakalungkot po.
Ay, giba, oh. Bakit nawasak?
Ay, nako. Ay, wala. Pinagpaikutan eh. Ay, may bunga na may oh.
May laman?
Ay, awan. May bunga na nga.
Ay, giba.
Wala pang laman.
Oh.
Wala pang laman sana oh. Ay, parang pinutol na rin. Yan.
Ay.
Ay, hindi naman ano, hindi naman umat tumikwas ang puno.
Oh, pinaikot ang ano, oh.
Oo.
Uy.
Nasaan?
Ay, pinaikot ang ano, oh.
Ay, nakakapaluha yung ganito.
Puno.
Sakala ang punaganda ay oh. Yan oh.
Oh, ay pati pala doon, ay, sa kabila.
Ay, lahat. Ah, saging yan oh. Nga ngayon lang tayo nakapagbisita nga din eh.
Uy, daddy, oh, baka may laman. Ba't bitak?
Nagkahangin ang ating ano, balinghoy. Ay, meron na nga oh.
May laman?
Wala pa.
Ha?
Ugat pala ang ay, ito'y pang November ito.
Ay, yun, bungkal, oh. Oh.
Ay, wala.
Dapat,
Kaya po tinatamad ang mga ano ay.
dapat pala pinutulan natin ng ano-ano.
Hmm.
Eh di, kung pinutulan naman ay yayag.
Dapat po pala ang tanim ng balinghoy ay January.
Gagayot naman pag pinutulan.
Gawa ng nine months ay ano, December, ay September.
Hindi naman nabungkal yata yung iba, ano.
Oh, hindi. Kaya maganda pala January ang tanim talaga ng halaman.
Kakunti naman ang bungkal. Ayun, bungkal, oh.
Abril ito ay. Kaya ito'y ganito. Nakakapait ito.
Ayun, bungkal, oh. Wala pang laman pala.
Wala pa itong laman. Bago lang na ano, nabulaklak ko. Yeah, ito po yung update natin sa balinghoyanan.
Paano ito?
Wala, kaya na yan. Baka.
Lalong papangit pag tinapyas ng ano.
Mm-mm, didiretso yan siguro yung iba. Ah, ah. Ah, magiging binhi na lang uli ang katawan nito.
<laughs> Wala ka nang nabulo. Nahukay na laman, puro binhi.
Pananim uli. Ay, wala pa naman po eh. Kahit testingan naman natin eh. Oh. November pa ito.
Ba't din eh? Ito, ano ito?
Ay, wag. Wala pa ito. Hmm. Ugat yan. Wala pa. Batang-bata pa yan eh. Hmm.
Uh,
Ay, wala. Ugat.
Ganito po ang buhay ng magtatanim mga FarmVin. Nakakapaisip-isip din naman pagka nasisira ang ating halaman. Eh. Oo. Wala, yan po. Yan. Hanggang doon, sa dulo may yan doon, pakita mo doon yan.
Latag.
Ang dami doon ah. Tumba din.
Oo. Mm. Yun po. Mm. Parang ano, ano.
Ha?
May part lang na dinaanan.
May log, oo.
Dun gumanon umikot.
Nag-ipo-ipo po dito. Hindi naman na lahat, kaya lang.
Kasi, hindi man na lahat yun.
Ay, tamo ang bunga, laglag oh. Hmm.
Bunga na. O ay, akala ko may bunga.
Ito nga, pag ito'y,
Pag may bunga na ay may laman.
oo, pag lumaki, bago pala ang, oh. Tikwas naman, eh. Ito ang buhay ng magtatanim. Kung saan makalaban yan. Nasaan?
Uy, daddy, ang dami. Dali!
Ayan.
Pwede ba ito?
Ayan, ang sarap sa patula.
Ay, dami oh.
Ah. Ah, ay, jackpot po mga FarmVin, no.
Ay, oh, laki!
Ay, ah. Eh, blessing naman, are.
Pwede ba ito?
Oo. Yung ating balinghoy pinapatumba. Ay, dito naman, nag-blessing po tayo sa kabilang banda naman. Biglang babalaang tayo ay may kabuting kaibot po. Kanina, tayo pinagtanim pala ng binhi. Ay ito, may kabuti na po.
Iba man yun.
Yan. Ibig sabihin ko nga ay kabuti nito, ito po yan ang sarap sa patula.
Mm-mm.
Ating ilalaga po. Kabuting kaibot po.
<coughs> Dami.
Pag po ito ay ano dito,
<coughs>
na ang tawag dito, pag ito nabulok dito, pag ito po ay masyadong nabulok na, yung kabuti naman ganun ang lalabas.
Naglago. Yung barbargela.
Bulbaleria, bulbariela.
Daddy, lalagyan. Paano ba kinukuha mo? Ganito ba?
Hindi, abay ulo laang.
Ah.
Madaming ano, damo yan, pagkagayaan. Arami, dito ang dito. Dami. Hmm. Ito po, yung gantong, hmm. Ito po. Masarap.
Buklatin mo. Ang dami sa ilalim.
Mamaya, isa-isa lang. Ito po ay, ano, ari po. Masarap po ito sa nilagang ano po. Sitaw, magsarap din. Niluyahan lang po ito. Jackpot po tayo sa ano, kabuting kaibot. Kabuting dayami.
Hindi ba ito nakakamatay?
Hindi. Mamaya, lutuin natin ito. May sitaw, may patula. Yeah. Solve na.
Ba't na itim pag matanda na?
Ay, kinabukasan yan. Ari, may oh. Hmm, ito po.
Ang dami.
Bubuklatan nyo lang po yung dayami.
Ayun, lalaki.
Na, naando na po yun. Yan oh. Ito pala yung isang araw pa.
Ayun nga, ang dami nang sumibol.
Hmm. Ah, laki may. Ari oh.
Yan. Ay, dami pala sa ilalim.
Ah, ito pala yung ating nalagyan ng similya noon. Yung ating gawa-gawang iyon.
Hmm.
Ay magkakaigi ay nasibol na oh. Ito magiging kalaban noon.
Yung anong yun, yung nilagay mong yun.
Kaya nga pagkatapos nito, ay hindi, nasabay man yun dito.
Ay di, maganda na nga. Ito pala, ikalat natin dito. Wala tayong lagayan, mi.
Wala ba kayo?
Makakuha akong dahon ng saging, mi.
Dahon saging.
Makakuha pala tayo isang sakong ano nito. Sa dami, mi.
Doon ka na lang din magawa.
Doon na rin sa tabi.
Yun nga, sabi ko sa'yo, screen doon. Bibilutin lang natin pabilog.
Mm-mm. Mm. Ito po, yan o.
Pwede yung nakalapat sa semento.
Mga kaparmbin, yan. Kita ba, mi?
Mm.
Mm. Makakuha ang dahon.
So, okay lang.
Ang dami na po natin nakuha, mga kaparmbin, oh. Solve na naman po nating hapunan na rin. Yeah.
Nagtanim ng kabote. Nakaani ng kabote.
Ang bilis po, ano. Huhugasan lang po natin ito. Mapitas po tayo ng sitaw.
Hindi na kami na ito, nabubulok na.
Hmm. Ang lahok po lang nito ay luya. Bawang at asin, okay na po. Solve na po. May ilan tumba na ano po. Poste na sitaw yun sa dulo. Hindi naman po lahat. Ito, tumba din po. Putol.
Ha? Ano?
Sa gitna, ayun.
Eh, ang dami talaga.
Ang laking bagay po nito ay. Kuha na po ang gastusin din sa araw-araw. Makakapagtanim tayo bukas nito. Pag maganda po ang panahon. Yan, tumba po. Oh. Yan, naputol-putol po dito. Oh. Yan. Dito sa gitna, naputol. Oh. Yan. Palilipasin lang po natin itong mga sitaw. Tapos yung trellis po ating lilikumin din yan lahat sa isang tabi. Pwede pa naman po, antibay pa. Tatabi lang po muna natin by January. Talong naman po dito. Mga tatlong buwan po itong pahinga.
Tatlong kilo lang naman po palang order. Bukas na po natin lahat ng harvest. Mahapay naman po ng saging din yan. May order din po. Yan, ano po yung ating ano, kukunin. Ang dala po nito ay sa Camarines Norte pa. Lagi na order po ito. Sitaw, sili, paninda rin sa ano, doon sa minahan po.
Isang buwig lang daw naman eh. Ewan ko, pang merienda lang yata nila yan.
Doon, doon ko ibapaling mi doon.
Saan? O saan ako pupunta?
Doon sa tapat Dito.
Sigurado yung mukha.
Tabi, tabi. Nasaan ka na? Tabi, may tabi.
Hindi. Yan, ang maganda mong ano.
Pare po, dito may.
Ito maganda. Eh, magaganda pala ah.
Ang laki po mga kapatid dito. Dali ka. Yan. Ang laking buhay po ng saba. Ayos ano.
Hmm.
Dito ba ano, may kamuti ko. Hmm, laki po.
Bigat niyan.
Oh. Ya.
May ilang kilo.
Ya, ya, ito. Oh.
Pera na naman yan.
Ya. Ya. Hahapain ko lang ito. Dala na po natin itong saging mga FarmVin. Yung sitaw po ay kay mami. Tsaka yung patola natin at kabuti. Nandun na po sa unahan. Yan, ang bilis po lumipas maghapon. Hindi pagpapakain na naman ng mga alaga. Mamaya po, magkapakain. Deliver naman po sa baba. Ganun po ang ating gawa dito eh. Maganda na po ang panahon. Niluto na po ni mami itong kabuti po natin nakuha kanina. Ito po ang ating hapunan po. Bulang lang na kabuting dayami na may lahok na patula at saka po yung sitaw po. Yan, ang sarap po. Yan, kain po mga FarmVin.